Si Carlos Yulo, na dalawang beses nang nagwagi ng gintong medalya, ay naharap sa maraming kritisismo mula sa mga netizens dahil sa kanyang pagiging bahagi ng Philippine Navy Reserve Force, kahit na hindi siya dumaan sa mahigpit na pagsasanay. Bilang isang certified member ng Navy Reserve Force at may ranggong Petty Officer First Class, ipinahayag ni Carlos ang kanyang pasasalamat sa natamo niyang bagong achievement. Nangako siya na gagawin ang lahat upang patunayan ang kanyang pagiging karapat-dapat sa pagkilala na ibinigay sa kanya. Gayunpaman, sa kabila ng mga positibong reaksyon mula sa ilan, marami pa rin ang bumatikos sa kanyang appointment. Maraming tao ang nagtatanong kung paano siya nakapasok sa Navy Reserve nang hindi sumailalim sa mahigpit na training na kinakailangan ng iba, na para sa kanila ay tila hindi makatarungan. Sinasabi nilang hindi ito patas para sa mga taong naglaan ng matinding oras at pagsisikap upang makamit ang katulad na posisyon sa militar. Ang sitwasyong ito ay nagbigay diin sa mga isyu ng patas na proseso sa pagkuha ng mga miyembro ng military reserves. Maraming netizens ang nagkomento na hindi sapat ang nakamit na tagumpay ni Carlos sa gymnastics upang maging dahilan ng kanyang mabilis na pag-akyat sa posisyon sa Navy. Ang ilang mga kritiko ay naghayag na ang pagkakaroon ng koneksyon o impluwensya ay nagbigay daan sa kanya na makakuha ng ganitong pagkakataon. Sa isang industriya kung saan ang pagsasanay at sakripisyo ay bahagi ng proseso, ang opinyon ng publiko ay mahalaga. Sinasalamin nito ang pagnanais ng mga tao na ang lahat ay dumaan sa tamang proseso at may mga karampatang pagsasanay bago makuha ang mga ganitong uri ng posisyon. May ilan ding nagmungkahi na ang mga ganitong pagkakataon ay dapat ibigay sa mga individual na talagang nag-aral at nagsanay ng mabuti. Sa kabilang banda, maraming mga tagahanga ni Carlos ang nagbigay ng suporta sa kanya, sinasabing ang kanyang pagiging bahagi ng Navy Reserve Force ay isang magandang pagkakataon upang mas mapalawak pa ang kanyang kaalaman at kakayahan. Ang ilan ay naniniwala na dapat sanang ihandog ang ganitong pagkakataon sa mga atleta upang maipakita ang kanilang pagmamahal sa bayan. Mahalaga ring isaalang-alang na ang pagiging bahagi ng Navy Reserve ay hindi lamang tungkol sa training, ito rin ay tungkol sa dedikasyon at pagmamahal sa bansa. Bagamat may mga hindi sumasang-ayon, may mga tao rin na nakakita ng halaga sa pagkakaroon ng mga atleta sa ganitong mga pwesto, na nagdadala ng kanilang disiplina at determinasyon sa militar. Ang isyu na ito ay nagbigay diin sa mas malawak na tanong hinggil sa kung paano dapat ipatupad ang mga alituntunin sa pagpili ng mga miyembro ng military reserves. Ang mga tao ay umaasa na magiging makatarungan ang proseso at walang magiging bias, upang ang lahat ay magkaroon ng pantay-pantay na pagkakataon.
Habang patuloy na bumabatikos ang iba kay Carlos, ang kanyang mga tagahanga at mga kaibigan sa industriya ay patuloy na nagtutulungan upang ipagtanggol siya. Tila may pag-asa pa rin na sa kabila ng mga pagsubok na kanyang kinahaharap, magagawa pa rin niyang ipakita ang kanyang dedikasyon hindi lamang bilang isang atleta kundi bilang isang miyembro ng Navy Reserve. Sa mga darating na panahon, ang mga proyekto at gawain ni Carlos sa Navy Reserve ay tiyak na susubaybayan ng publiko. Maraming tao ang nag-aabang kung paano niya maipapakita ang kanyang galing sa bagong larangan na ito at kung paano siya magiging inspirasyon sa iba pang mga atleta at kabataan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?